Ano sa'yo ang musika? Sa'yo ba'y mahalaga?
Hindi! Hindi ho! Papasok na ako dyan.
Matahimik na paligid, awitan ay di marinig. Mapalad ka o kaibigan, napakaingay ng mundo sa isang tingin katulad mo.
Nay, may trabaho na ako, Nay. May trabaho na ako, bunso. Yes, sir. Ah, hindi ko kasi siya natapos kasi po, alam po, nauubusan po ako ng oras.
Walang daing, walang gulo. Oh, oh, hindi nalalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa amin nabubuhay ng tulad mo. Di makita, di makita.
Gusto naman. Yes, sir.
Hello, Warnick.
Morning po.
Ano na naman ba to? Hindi mo na naman tinapos yung mga trabaho mo dito sa opisina?
Opo, sir. Opo. Oh, yes po. Tatapusin ko po yan. Yes, sir. Ah, hindi ko kasi siya natapos kasi po, alam po, nauubusan po ako ng oras.
Ating gabi nalaman
Pag ganyan ka ng ganyan, maghahanap na ako ng kapalit mo.
Opo, sir. Opo.
kulay ng mundo sa'yo
Sige po, mamaya po. By eight P M po, tapos, tapos na po lahat ng report ko.
Siguraduhin mo lang na maayos mo bukas yan, ha? Lagi na lang palpak yung mga pinaggagawa mo. Sige na!
Sige po, sige po.
kaibigan, isinilang ka mang ganyan, isang bulag sa pamumuhay.
Pagod na ako.
Ligtas ka sa kasalanan.
Nandiyan ka na pala, anak.
Ay, kumain na po ba kayo?
Oo, kumain na ako.
Kuya, yan po pala. Pwede po ba akong makahingi ng pera? May project po kasi kami. May pera ka po ba dyan?
Kailan mo kailangan yan?
Bukas po.
Bukas? Sige, sige. Ikaw ka na ng paraan yan. Diyos ko, late na ako. Nay, nakita mo ba yung ano ko? Cellphone ko? Nay, yung cellphone ko nakita mo? Nagmamadali na ako.
Ito kuya oh. Bakit dyan lang? Hanapin mo.
Bukas na eh. Di niyo ako ginising.
Nalate nga rin po ako nagising, kuya eh.
Ay, nako. Diyos ko, nang oras na. Bunso, magkano yung ano? Yung sa project mo, magkano?
one hundred po para sa English, tapos yung sa Science naman po two hundred. Bali three hundred po lahat.
three hundred?
Opo.
Grabe naman.
Ay, ayoko mag-arte kasi ganyan nga. Ay, no. Nay, alis na ako. Anong oras na eh?
Ano ba nangyari sa'yo, anak?
Ha?
Ano ba nangyari sa'yo?
Ay, anong oras na oh? Wait lang.
Oh.
Hello, boss.
Hello, Arnick. Nasaan ka na?
Opo, boss. Ito na nga pa. Pa, paalis na ho ako. Five minutes pa lang naman ho eh.
Huwag ka nang pumasok ha.
Ho?
Nakahanap na ako ng kapalit mo.
Hindi ho, wag ho. Marami pa po akong babayarin. Maawa naman ho kayo. Hindi. Hindi ho. Papasok na ho ako dyan. Oo, papasok na ho ako. Hello? Sir? Sir?
Oh. Bakit? Ano ba nangyari ba, anak?
Hindi, wala. Nay.
Bakit? Sabihin mo, anong problema?
Wala ho. Pasok na ako, Nay.
Anak!
So, mag, ano ka?
Saan ka pupunta? Ano ba problema ba? Ligpitin mo na yan. Hanapin natin si kuya mo.
Oh?
Ay, ay, anak! Bilisan mo!
Sige po.
Ligpitin mo na yan. Itago mo, tago mo, tago mo yan. Anak, bilisan mo na si kuya mo. Sarado mo yan.
Tama po ba ito, Nay? Baka magalit si Kuya eh.
Si kuya mo.
Okay,
Nay, saan ba tayo pupunta?
Ng mundo sa'yo'y pinagkaitan,
Nay! May trabaho na ako, Nay!
Wow!
May trabaho na ako, bunso!
Bibilan mo na ako ng magandang damit!
Oo naman!
Wow! Ikaw, bibili mo yung mga gusto ko, anak.
Oo, Nay! Ikaw pa.
Wow! Congrats, anak!
Oo, Nay. Thank you.
Congrats yan!
Thank you, Lord. Thank you. Ngayon, mapapag-aral natin si Bunso sa malaking, malaking paaralan. No? Ito naman si nanay, mga ganito.
Wow!
Ayan, papalaki natin bahay ito. Lalagyan natin yung four, five, six, hanggang ten floor pa to. <laughs> Nako, na-excited na ako sa ano natin. Magiging takbo ng buhay. Lalo na may trabaho na ako. Isipin mo, nakuha ko, manager. <laughs> Oh, manager! <laughs> Thank you, Lord.
Ang galing mo, anak!
Oo.
So, Kuya, mabibilan mo na ako ng malaki at magandang damit.
Oo naman, Bunso. Gusto mo pa yung ano eh.
Oh, alam mo, anak.
Yung para may gold-gold pa eh.
Wow!
Wow! Matutupad mo yung pangarap mo, anak. Para hindi na tayo maghihirap. <laughs>
Maraming,
Ang galing mo talaga, anak. I'm so proud of you.
maraming salamat sa'yo, Nay, ah.
Pagbutihin mo lang, anak, huwag lalaki ang ulo, ha?
Oo, Nay. Actually, maraming salamat sa'yo, Nay, sa lahat ng mga hirap na dinanas natin. Ito na ang bunga, Nay. Ito na eh. Di ba, bunso?
Kaya, anak, gayahin mo yung kuya mo.
Huwag puro
Opo, Nay.
Ibigin
bulakbol.
Kaya, anak, huwag mo nang mag-boyfriend, ha?
mo mang umawit, hindi mo
Hmm, huwag natang kita, eh.
Nay naman eh, hindi naman ako ganun eh.
makuhang gawin.
Alam mo, naka, bata-bata ka pa, nakailang
Sigaw
<laughs> Oo nga.
cellphone ka pa? <laughs>
<laughs>
Nay, libre lang to!
wala sa'yong
Ay, naku, kayo talaga.
Ha?
Okay na ko.
pumapansin.
Tignan mo?
<laughs> Basta, Nay, sa hirap at ginhawa, ah.
Sampung ka, kaibigan, nandyan ka nila
Magkakasama tayo.
Oo naman, kuya.
Bunso. Kaya, la!
pakikinggan.
Yeah!
<laughs>
Ilan dakila ka sa sino man. Ano sa'yo ang musika?
Yes!
Sa'yo ba'y mahalaga? Matahimik na paligid, awitan lang di marinig.
Yay! Tulong!
Mapalad ka o kaibigan, napakaingay ng mundo sa isang tingin.
Tulungan niyo kami! Tulong! Magbabayad kayo.
Katulad mo,
Magbabayad kayo.
nalayo.
Magbabayad kayo! Magbabayad kayo!
Hindi nalalayo sa'yo tunay na mundo.
Magbabayad kayo!
At marami sa amin nabubuhay ng tulad mo.
Malaking malaking paaralan. No. Ito naman si nanay, mga ganito.
Di makita, di marinig, minsa'y nautal patungo sa hinahangad na buhay na banal.
Yan, papalaki natin bahay ito. Lalagyan natin ng four feet, six hanggang ten. Grabe yan.
Banal, di nalalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa amin nabubuhay ng tulad mo.
Ano? Talo namin.
Di makita, di marinig, minsa'y nautal patungo sa hinahangad
Ano nangyari? Ano nangyari? Ano? Ay!
Dalhin natin sa ospital!
na buhay na banal. Di makita, di marinig, minsa'y nautal patungo sa hinahangad
Basta, Nay, sa hirap at ginhawa, ah. Magkakasama tayo.
Oo naman, kuya.
Bunso. Kaya, la!
Yeah!
<laughs>
banal.
Wait lang, Direk.
Ano nangyari?
Ano, Direk?